Sir Ray, lahat po ng nakikinig, nanonood po sa atin, pinaikli na po natin, mas pinahusay ho natin ang Pag-ibig Multipurpose Loan. Una, pinaikli na ho natin yung number of months para ho mag-qualify. Dati po, Sir Ray, twenty-four months o dalawang taon ang kailangan hintayin ng isang active member para makapag-loan. Ngayon po, isang taon na lang, twelve monthly savings na lamang po ay maaari nang mag-apply ang isang miyembro sa Pag-ibig Multipurpose Loan. At pangalawa, Sir Ray, mas mataas na po, mas malaki na ang mahihiram sa ilalim ng Pag-ibig Multipurpose Loan. Dati po ay eighty percent ng ipon ng miyembro, yung pong kanyang hulog, yung pong employer share, at yung kinitang dividendo. Dati ho, eighty percent po niya ng maaaring mahiram ng isang miyembro. Ngayon, ninety percent na ho. Mas mataas na po ang mahihiram ng ating mga miyembro. Kaya po sana, Sir Ray, po natin, uh, higit po natin madaig, madaig number of borrowers, yung natulungan ho natin last year, at higit na mas malaki ang ating mapahiram sa ating mga miyembro sa ilalim po, Sir Ray, ng ating Pag-ibig Multipurpose Loan.
Abante, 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 abante!
Ay magandang balita.
Tunay na magandang balita dahil matapos ang halos apat na dekada.
Ang number one tabloid di lang radyo, T V na.
Kaya kami pa rin ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita.
At siyempre, pati
entertainment!
Para kompleto recados,
dala namin ang mga balitang sports.
Abante ang best!
Balita.
Entertainment.
Sports Talk.
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports talk. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas tres ng hapon. Mga nanalong party list group dumating na sa Manila Hotel para sa kanilang proklamasyon. Umaabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe. Dexter?
Yes, eksakto alas tres ngayong hapon, muling nag-reconvene ang uh, COMELEC bilang National Board of uh, Canvassers dito sa Tent City ng Manila, uh, Manila Hotel para simulan itong uh, proklamasyon ng uh, mga winning party list dito ngayong hapon. Alas dos pa nga kanina nang magsimulang magdatingan dito yung mga nominee ng mga winning party list groups para nga sa proklamasyong isasagawa ngayon. Narito yung uh, mga nominee ng mga nangungunang party list group na nakakuha ng uh, dalawa hanggang tatlong upuan sa Kamara. Kanina sabay na dumating si Attorney Chel Diokno na number one nominee ng Akbayan at si Attorney Leila De Lima ng uh, M L Party List. Nakita rin natin kanina sa bandang harapan na dumating si uh, Karla Estrada ng uh, Tingog Party List uh, at yung iba pang uh, nominee ng uh, ibang uh, grupo gaya ng uh, Ako Bicol, four Peace at uh, A C I S. Hindi naman natin napansin ang uh, or wala wala dito sa loob ng uh, Manila, ng uh, Tent City ng Manila Hotel ang mga nominee ng uh, Duterte Youth na nakakuha ng tatlong uh, upuan sa Kamara. Kaninang umaga sa press con ni uh, uh, COMELEC Chairman George Erwin Garcia, binanggit niya na dalawa sa mga winning uh, party list ang hindi kasama sa mga ipoproklama ngayon at isa doon ay isang party list na nakakuha ng uh, tatlo na seat sa Kamara. Hindi niya pinangalanan yung mga party list na hindi nakakuha, pero sabi niya yung isa ay may tatlong seat na nakuha habang yung isa na yung pangalawang hindi maipoproklama ngayon ay yung uh, nakakuha ng isa na seat sa Kamara. Inintay natin ang opisyal na announcement ngayon ni uh, COMELEC Chairman Garcia kung sino-sino itong uh, binabanggit niya. Pero kapansin-pansin na na wala dito yung uh, tatlong nominee ng uh, Duterte Youth na nakakuha ng uh, tatlo na seat sa Kamara. Uh, nagsisimula na itong uh, programa dito sa Tent City para dito sa proklamasyon at maya-maya ay isa-isa nang uh, ipoproklama itong mga winning uh, party list group na sa ngayon, sa halip na sixty-three yung ipoproklama na mga nominee ay fifty-nine lang dahil nga mayroong dalawang party list group na hindi kasama sa mga ipo-, maipoproklama ngayong hapon. Yan ang pinakahuling ulat mula dito sa Manila. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Dexter Ganibe. Samantala, D A Chief makikipag-usap sa mga bagong halal na opisyal sa Cebu kaugnay sa twenty pesos Rice Program. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping. Eileen?
Kim, kakausapin ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang mga bagong halal na opisyal ng Visayas Region upang masiguro ang tuloy-tuloy na implementasyon ng twenty Rice Program ng pamahalaan. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Secretary Laurel na nagbago ang komposisyon ng mga opisyal sa Cebu at iba pang lugar sa Visayas Region, kaya mahalagang makausap ang mga ito para maisulong ang tuloy-tuloy na pagbebenta ng twenty pesos per kilo ng bigas. Mahigpit anyang bilin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na paramihin at ipatupad agad ang programa upang mas maraming mga Pilipino ang makinabang sa programa para sa murang bigas. Binigyang diin ng kalihim na wala silang pinipili sa pag- pagbebenta ng twenty pesos per kilo ng bigas, kaya makikipagpulong sila sa mga bagong halal na opisyal sa Cebu at Visayas Region para magtagumpay ang programa. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Aileen Taliping. Sa iba pang balita, alertong motor taxi rider nakaiwas sa tangkang karnaping sa Caloocan. Umaabante sa balita si Abante reporter Cherk Balagtas. Cherk?
Kim, isang motor taxi rider nga ang nakaiwas sa tangkang carnapping matapos niyang maagapang madiskartehan ang kanyang motorsiklo sa kabila nito ng panunutok sa kanya ng baril at panghahampas pa ng dalawang suspect sa Sampaguita Street, Barangay one eighty-eight, Tala, Caloocan City kahapon ng madaling araw. Sa ulat ng Caloocan City Police, bandang alauna ng madaling araw na makatanggap ng booking ang rider mula sa isang nagpanggap na pasahero. Pagdating sa lokasyon, dumating ang pasahero na may kasamang isa pang lalaki na sakay ng motorsiklo. Habang inaantay ng rider ang kumpirmasyon ng biyahe, agad siyang tinutukan ng baril ng isa sa mga suspect na sakay ng motorsiklo at hinampas pa sa batok. Pilit namang pinapaandar ng nagpanggap na pasahero ang motorsiklo, ngunit bigo, bigo itong makuha dahil keyless ang unit. Mabilis na nakatakbo ang rider pero bago iyon ay napindot niya muna ang off button dahilan upang hindi mapaandar ng suspect ang kanyang motorsiklo. Tumakas sa mga suspect sakay ng iisang motorsiklo. Helmet lamang ang nakuha sa biktima bago sila tumakas. Agad namang nakahingi ng tulong ang rider sa mga tanod ng Barangay one eighty-eight na ipagtulungan naman ang barangay sa pulisya sa pag-backtrack ng C C T V upang matukoy ang ruta ng mga tumakas na suspect na nakitang patungo sa Barangay one eighty-seven. Ligtas naman nakauwi ang biktima at naibalik sa kanya ang kanyang motorsiklo. Natukoy na rin naman ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng mga suspect at nagpapatuloy nga ang manhunt operation. Mahaharap ang mga ito sa kasong carnapping. Nagpaalala naman ng pulisya sa mga riders na magdoble ingat sa pagtanggap ng booking at palaging maging mapagmatyag sa kinahinalang kilos ng mga pasahero. Pinuri rin nito Pinuri rin ng mga otoridad ang presence of mind ng biktima na siyang naging susi sa pagkabigo ng krimen. Ako si Cherk Balagtas ng Abante Radyo Balita, mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Cherk Balagtas. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis, at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.